Hello guys, so good day sa inyo lahat. So, Rafa po ulit sa G T A Cars. So, eto si ma'am, naalala nyo, bumili nung isang araw sa atin ng Ford Fiesta na two thousand twelve sedan automatic. So, uh, isa rin sa pinakasariwang unit namin yung Fiesta na yan. And ang ganda ng pagkakagawa natin ng shift forks niyan, pati ng T C M. So, zero zero ulit yung transmission yan, solid yung transmission. Dami kong tuldok, nagpatanggal tayo ng parts eh. So, yun nga, kwento ko sa inyo. Ito sila ma'am, they are from Bicol pa. So, layo, Bicol pa. So, sila eh lumuwas ng Manila kasi meron silang tinignan yung mga unit na Fiesta. So, first time car nila to. First unit nila to. First car nila. So, pero nagda-drive naman si sir, yung asawa ni ma'am. So, mababait to sila, sila sir, mababait to. So, nag-ikot sila. So, may tinignan daw sila sa Pasig. Tapos, uh, hindi maganda yung feel daw ng unit. Sabi ko naman, eto, na, uh, ang asking price namin dito, two forty K dito sa unit na to kasi madugo yung pinalitan namin shift fork dito. Medyo pati dry clutch yata napalitan dito. So, medyo mahal inabot yung costing namin dito sa unit na to. So, mer-, minsan kasi guys, meron lang certain budget yung tao. So, hindi naman natin pwedeng ipilit. Kunwari, pabili natin siya ng Vios. Ang mabibili niya lang na Vios sa worth two ten is ano, uh, manual na Batman, manual na two thousand nine siguro, two thousand eight na Vios. Which is maganda, don't get me wrong, maganda. Kaso lang, syempre, ang gusto nila matic. So, kung magmamatic sila na Vios, magkano ba ang Vios na two thousand, siguro mga two fifty o two seventy yata yung mga matic na Batman na two thousand nine pa, na E-variant. So, uh, yun, okay naman. So, ngayon, tinignan nga nila yung sa Pasig na kotse. Basta nakalima sila, nasabi nila, nakalima silang, nakaapat silang tinignan. Puro Fiesta kasi nag-review-review sila ng mga ganyan. So, hindi sila, na hindi nila alam yung shop natin. Kaso, puro sablay daw yung pinuntahan nila. Sablay for them. Kumbaga, yung feel nila dun sa kotse nung tinest drive nila, hindi ano sa kanila, hindi off, hindi champion, parang ganun. So, lucky for us na yun, natisod nila yung isang ads natin sa Fiesta, pinuntahan nila. So, nung pinuntahan nila, unang ti-, kasi unang viewer natin dito sa unit, unang viewer natin sila dito sa unit na silver. Eh, alam ko na agad one thousand percent yung kukuhanin nila kasi iba yung feel niyan eh. Uh, minsan ramdam namin yung feel ng kotse kapag super smooth. Tapos talagang hardcore yung ano, yung unit, yung talagang kahit ano, walang error, ganun. So, alam namin solid talaga.
So yan, kahit isang kalampag o squeak, wala kang maririnig. Talagang ganda ng unit na yan. Yun nga, so ang budget nila is uh, two ten, kaso ang asking namin dyan two forty. So dahil sila ay from malayo pa at wala naman kaming ibang ma-offer dahil may, <coughs> may bumili nung ano natin, nung worth two hundred na Fiesta dyan. <coughs> Excuse me po. So may nabili kasi yung Fiesta dyan na worth two hundred K. Yun yung mga price range namin ng two hundred K, kaso naubos. So wala na kaming ma-offer. Ang, ang budget lang talaga nila is parang actually two hundred nga lang. So two ten, binigay natin ng two ten kasi uh, walang kaba yun. Alam namin from Bicol yan. So alam namin na mauuwi yung unit. Kasi yung ibang buyandsell na nag-handle sa amin, bumibili sa amin, is inuwi nila ng kung saan sa province. Meron din tayong reseller dyan. Shoutout sa tropa kong Pogi na tiga Bicol, Legazpi. So yan. So inuwi yun, uh, fourteen hours ang biyahe. Walang kaba yun, walang problem doon. So uh, mga ganyan, eh, lalo ngayon na master na natin yung mga pa, yung tranny ng ano, Ford. So wala kayong, wala kaming kakaba-kaba dyan. So yun na nga, nung nabili nila yan, binyahe na nila to Bicol. Then kanina nag-message sila, nandun na raw sila, tapos nag-thank you sila sa atin. So sobrang thank you. Ito yung message. So yan yung message nila sa atin, and happy-happy sila dahil mm, wala kahit anong aberya dun sa unit. Siyempre, dahil sa atin galing yan. So yan, sobrang smooth daw, kaso sobrang rough road nung dinaanan nila sa Bicol. Mga ten forty lang sila, kanina lang sila nakarating dun. So ang Ford guys, kapag yan may issue, hindi na kayo tatakbo dyan ng siguro mga tatlong kanto. Hindi ka na mag, hindi ka na aandar ng tatlong kanto kapag may problema yan. So madali lang malaman kapag may issue yung transmission yan. Mga tatlong kanto, magkakaroon ka na ng malfunction or kung ano man problema sa unit. So ito, dahil zero zero yung transmission yan, solid yung tranny niya, magagamit pa nila yan ng pangmatagalan. So bang for the buck sigurado yung, yung budget nila para dun sa car. So ayan. Nakwento ko lang sa inyo kasi para meron tayong uh, portfolio dun sa mga unit natin, mga, para sa mga ibang inquiry kung nangangamba sila dun sa mga unit. So ganun din naman yun. Kung bibili kayo sa labas, hindi nyo alam kung ano yung problem nun. At least sa amin, alam nyo ginawa na natin lahat ng possible uh, things na pwedeng masira dun sa unit. So advance kami mag-isip eh. So lahat yon is palit na. So gagamitin nyo na lang, gas and go. So ayan, may iba rin naman kami mga units, mga higher uh, units, kaso syempre alam nyo naman, hirap buhay ngayon. So yung iba talagang budgeted lang sa two hundred and two fifty. Marami rin tayong EcoSports na titanium. Marami tayong stock ng Trend, uh, uh, mas higher models, three fifty above K. So meron din tayo nun. So, uh, lahat yun solid transmission din and wala kayong iintindihin. Kahit pumunta kayo ng Europe, walang problema. So yun lang muna, nakwento ko lang sa inyo. And shout out kila ma'am and sir. Salamat po.
And pinark na nila sa bahay nila yung unit. Happy happy sila. Thank you, ma'am. And pipilitin daw nila na makapag-P M S sa atin pag kailangan. Kaso sabi ko, ma'am, ang layo po nun. Ang gawin nyo po, bili kayo sa Lazada ng O B D, yung tig na nine hundred. Salpakan nyo kapag, kapag after three months. Tapos, pag may code yan o kahit anong, uh, code na lumabas, i-message nyo lang ang page namin at lifetime warranty tayo. I-message namin kayo kung anong saan nyo dadalhin, ano ipapalit yung langis, i-P M S, or kung mabivisit kayo in Manila, daan, daan lang kayo rito. Walang ka-problem problem. Service na natin yung unit nyo. So, yun lang. Salamat guys, and salamat din dun sa mga nagme-message sa amin ng kung ano-anong nakakaiyak na comment. Thank you po sa inyo. Salamat, salamat, salamat. At pagbubutihin pa natin yung service natin. And solido po kayo lahat. Thank you very much. Bow. I love you.